Ayan o, happy Saturday. Pansin nyo may kakaiba sa suot ko, no? Meron kasing friend of a friend na happens to be here in Japan. Ayan. Nagbabanda rin siya sa Pilipinas ng mga anime-anime din tulad namin. First time ko mag tugtog sa studio <laughs> dito sa Japan na ano, kaya itong gitara ko, first time to na nakalabas ng bahay. Medyo na-excite ako kasi syempre tugtugan ulit. Dati, bago magtugtugan sa studio, maghanap pa ako ng computeran <laughs> para magpa-print ng chords, lyrics. <laughs> At least dito, pag may nakita kang 7-Eleven or ano, convenience store, meron ka lang chance na may printer doon. Magpa-print muna tayo ng lyrics. Yay! Hello mga kabanda, ayan oh. We're here ngayon sa Toritsu Daigaku. Yan.
Estudyante po kami.
Daigaku style lang po kami.
Kuya, banda po kayo?
Banda po, banda po.
Kuya Rockers ba kayo? Kuya Rockers. Alright. Hello. Ojama shimasu. Wow. Pero ang ganda kahoy yung ano, no? Ganda. Ako na lang sa JCM. <laughs> Dito ako. Okay lang ba? Ah, ito pala, Fender. O, dito na lang ako. <laughs> Meron pang ganito, oh.
Kirby.
Oh! Ang galing, oh.
時は枯れて思いは溢れる。
Kapayapaan at kasiyahan, tiyak na makakamtan.
Ang mga araw na hindi sana naglaho. Dahil merong brief na makapangyarihan. <laughs>